Sa Instagram post kamakailan, pinasaya ni Jinkee Pacquiao ang kanyang mga followers sa pamamagitan ng pagbabahagi ng cute na mga larawan mula sa kanilang tahanan. Ipinakita niya ang isang espesyal na sulok ng kanilang bahay na puno ng kanyang Labubu toy collection, mga sikat na designer toys na kilala sa kanilang kakaiba at kaakit-akit na disenyo. Ang mga larawang ito ay kuha ng kanyang asawa na si Manny Pacquiao, na siyang nagbigay ng dagdag na kilig sa mga tagahanga. Ilang araw bago ang naturang post, nagbahagi rin si Jinkee ng mga larawan ng kanyang mga Labubu toys na may caption na "Simple Joys," na nagpapahayag kung gaano kalaking kasiyahan ang dulot ng mga simpleng collectible figures na ito sa kanya. Habang patuloy na nauuso ang Labubu toys sa bansa, si Luis Manzano naman ay hindi nagpahuli at nagpost ng isang nakakatawang larawan ng Labubu sa kanyang Instagram. Ang kanyang witty na caption ay tila isang biro tungkol sa Labubu toy craze. Umani ito ng mga nakakatuwang komento mula sa mga netizens. Kabilang ang mga nagbibiro ng "Labubu kasi yun, hindi Lababo." Hindi rin pinalampas ni Marian Rivera at Heart Evangelista ang pagkakataon na ipakita ang kanilang sariling Labubu collections. Parehas na ibinahagi ng dalawang Kapuso actresses ang kanilang mga plush dolls na tila may matching outfits pa, na nagpapakita ng kanilang pagiging fashionable, kahit sa mga collectible toys. Tila tuloy-tuloy ang Labubu fever sa Pilipinas, at marami pang mga personalidad ang sumasali sa masayang trend na ito. Ipinapakita ang kanilang masayang koleksyon ng mga cute at quirky na mga figurine. Ang Labubu craze ay kasalukuyang kumakalat sa social media, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Maraming celebrities, gaya nina Marian Rivera at Heart Evangelista, ang nahuhumaling na rin sa mga collectible na ito, na kadalasang ginagawang accessories at kasama sa kanilang mga OOTD outfit of the day. Tila isa ng status symbol ang pagkakaroon ng Labubu toy.